Nung nasa Senado ka, ang tapang-tapang mo eh. Bakit dito ay mo magtapang ka rito? Kita mo yung the same candor, the same tapang na pinakita mo doon. Bakit hindi mo gawin yan dito ngayon? Ah, matapang ka lang doon sa Senado kasi may kakampi ka. Dito ka magpakita ng tapang mo. Hindi yung nandoon ka lang.
Katarungan para kay Colonel Grijaldo, ilipat ang hearing sa PNPA, huwag niyong gawing personal ang laban. Matinding pagkabahala ang ipinaabot ni Retired Police General Dionardo Carlos kaugnay ng kontrobersyal na pagkakadetine ni Police Colonel Hector Grijaldo sa Batasan Complex. Simula pa noong ika-14 ng Disyembre taong 2024, nakakulong na si Police Colonel Grijaldo at patuloy na nagdurusa sa kabila ng pagdaan ng Pasko at Bagong Taon na umabot na sa mahigit 5 linggo. Sa pinakahuling pagdinig ng House Quad Committee, hinamon si Police Colonel Hector Grijaldo ng ilang mambabatas, kabilang na si Representative Ace Barbers, na patunayan ang kanyang tapang, subalit nanatili si Police Colonel Grijaldo na tahimik at pinili ang kanyang karapatang hindi magsalita laban sa sarili, isang kilos na tila ipinakahulugan ng ilan bilang kawalan ng paninindigan. Ngunit para kay Retired Police General Carlos, hindi makatarungan ang ganitong sitwasyon. Panahon na upang palayain si Police Colonel Grijaldo at dalhin siya sa isang lehitimong korte kung saan maaari niyang ipagtanggol ang sarili, diin ni Retired General Carlos. Ang mga akusasyon laban sa kanya ay hindi dapat idaan sa isang komite na tila nagpapakita ng pagkiling at hindi patas na pagtrato kay Police Colonel Grijaldo. Sinabi rin niya na ang ganitong uri ng pagtrato ay nagdudulot ng maling mensahe, hindi lamang sa kapulisan, kundi maging sa taong bayan. Huwag gawing personal ang laban, ang korte ang tamang lugar para patunayan kung may kasalanan na siya, ayon kay Retired General Carlos. Kasabay nito, hinamon din ni Retired Police General Carlos ang mga mambabatas na ilipat ang mga pagdinig sa Philippine National Police Academy grounds. Ayon sa kanya, mas magiging patas at bukas ang proseso kung gaganapin ito sa presensya ng publiko, lalo na ng mga alumni ng PNPA o mas kilala bilang mga Lakans. Ipinahayag din ng retiradong general ang paniniwala niya sa prinsipyo ng hustisya at tamang proseso. Sa akademya, laging sinasabi na darating ang panahon ng pagbayad, ang karma ay totoo, aniya, ngunit ang karma ay dapat nakabatay sa katotohanan at hustisya, hindi sa takot at pagkiling. Ang matapang na panawagan ni Police Retired General Carlos ay umani ng suporta mula sa netizens at ilang taga-suporta ng kapulisan na nananawagan din ng patas na pagtrato kay Police Colonel Grijaldo. Para sa marami, hindi lamang ito usapin ng isang tao, kundi ng karapatan at dignidad ng bawat opisyal ng batas na dapat galangin at respetuhin. Sa kabila ng kontrobersya, nananatiling malinaw ang mensahe ni Retired Police General Carlos. Panahon na upang pairalin ang patas na proseso at huwag gawing personal ang laban. Ang tanong, kakayanin ba ng mga mambabatas ang hamon ng isang retiradong general? Ano ang masasabi mo sa panawagan na ito ni Retired Police General Dionardo Carlos?